Grabe naman ito mga kaibigan, mga ka-good vibes, isang napakagandang balita ang hatid natin ngayon, isang inspirasyon, isang kwento ng tagumpay sa gitna ng pangungutya at pagsubok, at ang bida natin, walang iba kundi si Medith. Alam mo yung mga kwentong nakaka-inspire, ito yung isa sa mga yun, Medith, isang huwarang kabataan, nakakuha ng full scholarship sa loob ng dalawang taon sa N C F, yes, full scholarship mga kaibigan, mga ka-good vibes, ibig sabihin covered ang tuition, allowance, at iba pa, dahil sa kanyang sipag, tiyaga, at determinasyon.
Congratulations Medith! Mula sa amin at sa buong community, saludo kami sa iyo. Pero teka, hindi lang ito simpleng kwento ng tagumpay. Isa rin itong kwento ng resilience. Kasi habang ang ibang tao ay nagdiriwang ng mga achievement mo, meron ding mga taong hindi masaya sa pag-unlad mo. Araw-araw, binabato ka ng masasakit na salita, paninira, at panghuhusga, pero alam mo kung ano ang ginawa mo. Hindi ka bumitaw, hindi ka sumuko, at higit sa lahat, hindi ka nagpatalo. Sa halip, ginamit mo ang sakit bilang motibasyon para patunayan na kaya mong marating ang pangarap mo. Kaya naman ang message namin para sa iyo ay ito. Ipagpatuloy mo lang ang laban. Malapit ka na sa tagumpay, Medith. Huwag mong sayangin ang oportunidad na ito. Mag-focus ka sa pag-aaral, at laging piliin ang positivity. At kung may mga bashers pa rin, ignore them. Huwag mo nang patulan. Hindi sila ang nagbibigay ng scholarship sa'yo. Hindi sila ang gumigising ng maaga para mag-aral ka. Tandaan mo, ang inggit ay hanap buhay na rin nila. Sa'yo sila kumikita. Mas piliin mong makinig sa mga taong tunay na nagmamahal sa'yo, ang mga mommies, titas, at mentors na laging nandyan para gabayan ka sa tamang direksyon. Sa huli, gusto lang naming sabihin, keep going, Medith. The world is watching, and we are all rooting for you. Ang tagumpay mo ay tagumpay ng lahat ng pinili ang maging matatag sa kabila ng pagsubok. Congratulations ulit, Medith. We're so proud of you. At para sa lahat ng nanunood, kung may kilala kayong tulad ni Medith na lumalaban sa buhay, itag nyo sila. I-share nyo ito. Iparamdam natin na hindi sila nag-iisa. Stay strong, stay focused, and let your success make the noise.